Hello, good morning people. Ayan, antok na antok pa ako dyan. Gawa ng ang aga ko nagising. Alas 3 pa lang ako nagising dyan. Kaya alas 5 na yan ng alas 6 na yan ng umaga. Kaya ang ginawa ko, nakahiga muna ako. Tapos yun, bumangon na rin ulit ako kasi gawa ng hindi na ako kahit anong tulog ko, hindi ako makatulog. Oh my God. Good morning people. Good morning, good morning dyan. Ayun, nangamot ako at ano ako. Ayun, haggard pa yung mukha po. Wala pa yung panghilamos pero maganda pa rin. Charot! Ayun, naglalaro. May kasama akong bulinggit dito. Si Cindy. At saka si Pusaysay na pusa kong makulit. Si bulinggit, bulinggit, bulinggit ko na yan. Oh, nangangamot na siya, oh. Nangangati siguro yan. Siguro may kuslad yan. Kuslad! Ayun, binalik ko na naman sa mukha ko. Ayun, naghikab-hikab ako pagdating sa ano yun. Nag-imot-imot muna ako. Nagsuklay-suklay muna ako sa buhok ko. Ayun, nagdadakdak ako. Ayun, mukha na akong haggard. Mukha na ba? Ayun, napunta naman kay Cindy. Napunta na naman kay Cindy makulit. Pati diaper niya, inanuhan ko. Parang may kuto. Kuto! Akala ko kuto, yun pala. Dumi lang pala. Nako! Ayun, kay Pusaysay yan. Kay Pusaysay na makulit tuwing umaga talaga pumupunta talaga yan siya dyan. Ayun, umalis na si Cindy. Ayun, nagtatakbo-takbo na si Cindy. Ang kukulit-kulit talaga. Grabe, sobra. Ayun, lumabas naman si Pusay. Yun, lalabas na naman.